Karamihan sa mga Kristiyano ngayon ang naniniwala na tanging Diyos Ama ang mayroon. Pero ang orihinal na teksto ng Biblia ay madalas na tumutukoy sa Diyos bilang Elohim sa pangmaramihang anyo. Kung may Diyos Ama lang, ang Diyos ay dapat sanang nilarawan sa pang-isahang anyo. Gayunman, tinukoy ng Biblia ang Diyos bilang Elohim ng mga dalawang libo at limang daang beses sa Lumang Tipan. Sa Hebreo, ang El o Eloah ay nangangahulugang Diyos sa pang-isahang anyo. Gayunman, ang Elohim na ginamit sa Biblia ng mga dalawang libo at limang daang beses para ilarawan ang Diyos ay hindi pang-isahan kundi pangmaramihan. Ibig sabihin, hindi lang ang Diyos Ama ang tagapagligtas. Ipinahayag ng Biblia ang Diyos bilang natin sa pangmaramihang anyo. Sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao sa ating larawan ayon sa ating wangis. Kung gayon, anong wangis mayroon ang Diyos Elohim na tinutukoy bilang natin? Kaya't nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan. Ayon sa larawan ng Diyos, siya nilalang. Sila'y kanyang nilalang na lalaki at babae. Nilikha ng Diyos ang lalaki at babae ayon sa kanyang sariling larawan. Ibig sabihin, umiiral ang Diyos bilang lalaking larawan na ama at bilang babaeng larawan din na ina. Kaya tinukoy ng Diyos ang sarili bilang natin sa pangmaramihang anyo. Ang Diyos na lumikha ng langit at lupa at nagliligtas sa atin ay ang Elohim, iyon ay ang Diyos Ama at Diyos Ina.